Breaking news, nagsagawa ng pinakabagong pag-atake ang militanteng grupo sa Yemen na kung tawagin ay Houthi gamit ang drone strike mismo sa lupain ng Israel. Ang balitang ito ay kinumpirma mismo ng A P, maging ng C O B four, maging ang Israeli military ay kinumpirma ang naturang insidente. Matapos ang isinagawang pag-atake ng Houthis, walang pag-alinlangan ang militant group na ito na aminin ang naturang drone strike sa Israel. Napakalaki ng pinsala na naidulot ng naturang drone strike na ito sapagkat maraming mga bagay ang nasira at maliban pa riyan, higit sa lahat, merong isang Israelita na namatay at sampu dito ang sugatan. Palaisipan ito ngayon kung paano ito naisagawa ng Houthis dahil sa nagdaang mga siyam na buwan, ang Houthis ay nakafocus sa kanilang pang-aatake sa mga barko sa Red Sea. Mapabarko man ito ng Israel o kahit na hindi ng Israel, basta't alyado ng Israel, maging mga commercial vessels ay tinitira na rin ng Houthis. Meron pa ngang mga naibalita na mga kababayan nating Pilipino ay nabiktima ng grupong ito. Drones at missiles ang ginamit ng Houthi papuntang Israel. Maraming mga factors ang pinag-iisipan ng mga eksperto kung paano nakapasok ang missiles at drone ng Houthi sa Israel. Gayong ang Israel ay puno ng air defense system, kasama na ang kanilang Iron Dome Air Defense System. Ito ay nakapasok sa aerial territory ng Israel. Pero ang tanong, paano itong nakapasok sa Israel? Magkakatabing bansa kasi ang Israel, Saudi Arabia at ang Yemen. Nasa gitna ng Israel at Yemen ang Kingdom of Saudi Arabia at napakalaking lupain ito. Wala itong ibang dadaanan maliban sa karagatan at Syria at sa Jordan. Kapag nagpalipad kasi ang Houthis ng bomba o mga missiles papuntang Israel, ang direktang flight nito ay kailangan nitong daanan ang Saudi Arabia. Ito ang dahilan kung bakit siyam na buwan na ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas ay hindi pa nagsasagawa ng direktang pag-atake ang Houthis sa Israel. Tanging mga barko lamang na dumadaan sa Red Sea na alyado ng Israel ang tinitira ng grupong ito. Subalit, sa araw na ito, July nineteen, twenty twenty-four, maaga pa lang nagulantang ang Tel Aviv dahil nakapasok na pala ang drone strike at missile strike ng Houthis sa Israel. Maging ang Israel ay hindi pa rin nagsasagawa ng direktang pag-atake sa Houthis ng Yemen, siyam na buwan na ang nakakaraan dahil pinababayaan lamang ng Israel ang mga allied countries nito na supilin itong Houthis, gaya ng United States of America at ang U K. Matatandaan na ang United States of America kasama ang U K magkasama nilang pinulbos ang Houthis ng Yemen.
Bagamat hindi totaling na-destroy ito, pero napilayan ang mga militanteng grupong ito. At ngayon nga, sa Tel Aviv, sampu ang sugatan at isa ang kumpirmadong napaslang sa naturang missile strike at drone strike na mula sa Houthis. Kinumpirma naman ng Israeli military na talagang merong pagsabog na nangyari at ito nga ay missiles at drone. Pero ayon sa military ng Israel, sumabog ito sa aerial territory ng Israel sa ibabaw na bahagi ng Tel Aviv. Kaya ayon sa Israel, mas pinaigting nila ngayon ang kanilang air patrol dahil sa insidenteng ito. Ayon sa report ng Israeli military, marami na raw palang beses na tinangka ng Houthis na atakihin ang Israel. Subalit ang araw na ito, bahagyang nakapasok ang airstrike ng Houthis sa Israel. Pero ayon sa military ng Israel, kaya ito sumabog sa ibabaw na bahagi ng Tel Aviv dahil na-intercept na pala ito ng kanyang mga Western allies. Marami din kasing mga kanluraning bansa na alyado ng Israel na nakadeploy sa naturang lugar upang magbantay sa rehiyon. At ito nga, kinumpirma ng Israel na ang naturang pagsabog ay dulot ng pag-intercept ng Western countries. Ganun pa man, malungkot pa rin daw ang kampo ng Israel kahit na ito ay na-intercept. Kumpirmado naman na merong isang napaslang dito at sampu ang kasalukuyang ginagamot na. Ipinagmalaki naman ng Houthis ang kanilang isinagawang missile strike at drone strike. Bakit? Sapagkat ayon sa kanila, nagawa daw ng kanilang drone na ma-bypass ang air defense system ng Israel. Ipinapalabas ng Houthis na matindi raw ang ability ng kanilang drones. Ginagawa raw nila ang kanilang pag-atake sa Israel bilang pagpapakita ng suporta sa kanilang mga kapatid na Hamas na nasa Gaza. Ayon sa report ng A P, inamin ng Houthis kung bakit nila ito ginawa. Nitong Biyernes lang nagsagawa ng pag-atake sa Israel. Ito ay matapos na mag-anunsyo ang Israeli military at kinumpirma na meron silang airstrike na isinagawa na kung saan kumitil ito ng Hezbollah commanders at iba pang mga militante ng Hamas sa southern Lebanon. Nag-anunsyo kasi ang Israel na nagsagawa sila ng airstrike at merong mga commander ng Hezbollah ang kumpirmadong napaslang. Meron ding mga militanteng grupo ng Hamas ang kasama nitong napaslang. Pagkatapos na mag-anunsyo ang Israel, one hour, nagpalipad agad ng airstrike ang Houthis. Aminado naman ng Israel na napakalayo ng lugar ng Houthis upang magsagawa sila ng direktang pag-atake sa mga grupong ito. Ayon sa Israel, ipinauubayan nila ito sa kanilang allied countries na nakapwesto naman sa Red Sea. Hindi lang U S A, Hindi lang United Kingdom, maging India ay nakabantay rin sa Red Sea kung sakaling may gawing pang-atake na naman ang Houthi sa mga barko na dadaan dito. Pero hindi nila inisip na magsasagawa pala ng direct attack ang Houthis papuntang Israel. Ayon sa pagsalaysay ng local police ng Tel Aviv, Biyernes, alas tres diyes ng umaga, Israeli time, ang naturang pagsabog. Kaya nagsagawa agad ng patrolya ang local police ng Tel Aviv. Pero nagtataka sila na malakas ang pagsabog pero wala silang nakitang gaanong malaking pagkawasak sa kanilang lugar. Meron ding mga ibang nawasak pero hindi gaanong kalakihan. Yun pala, kanilang nadiskubre na ang naturang pagsabog ay sa itaas na bahagi ng Tel Aviv. Ayon sa pulis, hindi raw ang direktang missile ang nagsira sa ibang mga bagay sa Tel Aviv, kundi ang force ng explosion ang nagsanhi nito. Ayon sa pulis, malaki-laki ring area sa Tel Aviv ang naturang naitalang pagkawasak. Pero kung direktang missiles daw ito na tumama, siguradong mas malaki ang pinsala. Kaya sa masusing investigasyon na isinagawa ng pulis ng Tel Aviv, napag-alaman nito na dahil sa kanilang multi-layered aerial defense system na kung saan meron itong kakayahan na mag-intercept ng long-range ballistic missiles sa mga drones at maging short-range missile. Kasama na rin ang interceptors ng allied countries ang nagpabagsak sa mga missile at drone attacks ng Houthis. Ayon sa Tel Aviv Police, libo-libong projectile na raw ang na-intercept ng kanilang air defense system. Pero ito ang kanyang ibinulgar na ang kanilang air defense system ay hindi raw one hundred percent effective na gumagana. Bakit? Sapagkat meron daw mga maliliit na drone attack na mahirap daw i-detect ng kanilang air defense system. Kaya daw meron talagang nakakapasok. Inihalimbawa ng Tel Aviv Police ang mga isinagawang pag-atake ng Hezbollah at Hamas at maging ang Iran sa mismong lupain ng Israel. Maging ang spokesperson ng I D F na si Daniel Hagari, nag-aanunsyo ito na ninety-nine percent or ninety percent ang kanilang na-intercept sa mga pag-atake ng mga kalaban. Ibig sabihin, hindi talaga one hundred percent. Meron talagang mga nakakapasok. At ayon sa Tel Aviv Police, ito ang pinaghahandaan ng Israel.